Isang uh, araw bago ang Chinese New Year, malapiesta na ang dami ng tao sa Binondo sa Maynila. Dagsa na kasi ang mga uh, namamasyal doon at mga mamimili ng mga papaswerte at mga masasarap na pagkain. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Masaya, maingay. Ang authentic na Chinese New Year celebration sa Binondo, sinamahan pa ng saya ng mga Pilipino, fiestang fiesta ang datingan nito. Siya nga pala, bisperas pa lang ngayon ha. Ang mga makukulay na dragon dance tulad nito, numero unong atraksyon sa Ongpin Street. May street dances, lobo na mukhang dragon, at cosplayers. Dagdag ligaya sa mga turista. Kaya pati ang foreigner na ito, willing-willy sa mga nakikita. Sa gitna ng kasiyahan, syempre hindi mawawala ang mga tindahan sa mga bangketa na naglalako ng mga kalakal. May mga lucky charm, palamuti, at mga bilog-bilog na prutas. Usong-uso ang bibing dilaw na ito sa ulo. Ito ang malupit pa, pangontra sa inggitera.
Maraming mga mamimili rito.
Marami po, marami.
Bakit?
Kasi po, pesta po ng ano, ah, Lucky Chinatown.
Siyempre, blockbuster din ang pila ng mga kainan. Ang sikat na restaurant na ito, paikot-ikot ang pila. Patok sa mamimili ang tikoy at hopya, xiaolong pao at fried rice.
Ah, usually hanggang midnight 'to. Lalo na 'pag bisperas, inaabangan kasi yung fireworks.
Napansin ng ilang negosyante, dagsa ang bumisita sa Binondo ngayong Chinese New Year.
Mas maraming tao ngayon kaysa last year. At uh, ina-expect natin ng around one million na taong pupunta ngayon dito sa Binondo.
Dahil mas kumapal pa ang tao bandang hapon, lagari din sa pagbabantay ang mga pulis. Pinag-iingat ang lahat sa mga mapagsamantala. Pakaingatan din ang mga dalang bata. Kaya sa mga naghahanap ng authentic na selebrasyon ng Chinese New Year, Binondo lang ang sakalam.
Dito nila may experience yung ganito na authentic na celebration ng Chinese New Year.
Benji Durango, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.